Alam nyo ba, itong unit na to, dumating lang kahapon, nakalima agad ako. Mabilis lang siya maubos. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Siyempre, may bago tayong Acer Swift fourteen A I. Premium laptop ni Acer. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Siyempre, ang Swift fourteen A I natin ay merong privacy shutter ang camera, VESA certified na naka two point eight K resolution, O L E D display, backlit keyboard at may fingerprint scanner for security purposes. Sa looks naman niya, yan, may Acer design, slim. At ang color naman nito ay Steam Blue. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Itong gamit kong Swift fourteen A I ay naka Ultra seven. Meron siyang Intel Arc Graphics. Memory ay thirty-two gig na, plus naka one terabyte pa na S S D. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Siyempre, itong gamit ko Swift fourteen A I, meron ng Microsoft Office, plus meron pa siyang promo na six thousand e-gift voucher. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Itong Swift fourteen A I natin na ang S R P price is eighty thousand nine hundred nine. Siyempre, dito sa Laptop Factory, makukuha mo na lang siyang around sixty thousand. Acer promoter ako na taga Laptop Factory. Siyempre, may isang version pa tayo ng Swift fourteen A I, ang Ultra five, na ang S R P price ay seventy thousand nine hundred ninety-five. Ngayon, sa Laptop Factory, makukuha mo na lang siya around fifty thousand. Plus, may six K e-gift voucher pa siya. Alam nyo ba, itong unit na to, dumating lang kahapon, nakalima agad ako. Mabilis lang siya maubos dahil sa premium look, plus mura na, plus meron pa siyang promo na e-gift voucher. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dito lang po yan sa Laptop Factory main branch. Kaya basta laptop, Laptop Factory.